Game raw ang aktres na si Nadine Lustre na makawork sa isang girl love project si Kathryn Bernardo. Sa isang recent event kung saan isa si Nadine sa endorser, ay hiningian siya ng komento tungkol sa approval ni Vilma Santos sa kanila ni Kath na i-remake ang classic film na T-Bird at Ako na pinagbidahan noon nina Ate V at Nora Aunor. Wala raw siyang idea sa pelikulang T-Bird at Ako kaya pinaliwanag ng entertainment media na medyo GL or girl love ito. Nang magka-idea na si Nadine, say niya, "It's very challenging especially with all the movies or projects na mga ganito, especially if you're uncomfortable with that kind of intimacy." Kwento pa niya, may ganito na siyang experience before, I mean kung parang kayo-kayo na lang, medyo nakakailang. Kasi I've had an experience before na may ganyan, and that's why I know I'm really straight. Kasi naka-experience ako ng ganyan, but then again, yun lang. Kahit magiging challenging ay game naman daw siya. I guess magiging challenging lang dyan for me is yung level of comfortability. But ako naman, I'm always game for challenges, you know. Tuwang-tuwa naman ang fans niya na game siyang gumawa ng girl love kasama si Kathryn. Sana nga matuloy ito at mukha namang papatok ito sa takilya. Samantala problema ni Bea sa kanyang past relationships, say nito na hindi ako selosa, yun yung problema. Hindi kailanman naging selosa ang aktres na si Bea Alonzo sa past relationships niya. Iyan ang sinabi niya sa kanyang latest vlog kasama ang isa pang aktres na si Ivana Alawi. Ani Bea, hindi siya yung tipo ng karelasyon na selosa na konting kibot ay selos na agad ang pinapairal.
Hindi ako selosa, yun yung problema. Ani Bea, naloloko na nga ako, hindi ko pa alam eh, kasi hindi ako nag-iimbestiga. Pero anya kung may ikasiselos man daw siya ay yun yung pagtrato ng kanyang fiancé na si Dominic Roque sa mga kaibigan nito. Kasi si Dom, ang love language niya, servicing. Ma-quality time siya. Gusto ko ako lang ginaganon niya, anya ng aktres. Pag ginagawa niya yun sa iba niyang kaibigan, nagsiselos ako, saad pa ni Bea. Matatandaang na-engaged ang dalawa noong 2021 at hindi pa naman sinasabi ang detalye ng petsa ng kanilang kasal, pero sinasabi ng aktres sa kanyang mga interview na mas gusto niya ang small wedding lang.